Most wanted sa kidnap uh, for uh, ransom. Diyan po sa may Caloocan, nasakote sa Meycauayan, Bulacan. Narito ang NEWSCOOP ni Beth Samson.
Nasakote sa isang matagumpay na enforcement operation ng mga operatiba ng Caloocan City Police Station ang trenta'y dos anyos na pugante na wanted sa kasong kidnapping for ransom at serious illegal detention. Naaresto ang wanted person sa Barangay Bahay Pare, Meycauayan, Bulacan, alas nuwebe trenta Sabado ng gabi. Isinagawa ng C C P S Intelligence Section sa pamumuno ni Police Colonel Edsel Canals, Chief of Police na may koordinasyon sa Meycauayan, Bulacan Police Station sa bisa ng warrant of arrest na nagresulta sa pagkadakip sa pugante. Walang inirekomendang piyansa ang hukuman para sa pansamantalang kalayaan ng akusado na nakakulong nasa ngayon. Nagpaabot naman ng papuri si Police Colonel Josefino D. Ligan, District Director ng Northern Police District, sa isinagawang pagsisikap ng pulisya na matuntun at maiselda ang mga nagtatago sa batas, lalo na ang mga responsable sa mga bayolenteng krimen. Ito si Metro Patrol Beth Samson para sa Himpilang May Todong Lakas, D W I Z, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.